Ano nga ba ang pinakamaangas na Nen Beast sa Hunter x Hunter? Kung hindi kayo pamilyar, ang mga Nen Beast ay mga nilalang o halimaw na nalilikha sa pamamagitan ng Nen ng isang tao. Ang mga nilalang na ito ay kadalasang lumalabas sa tuwing ginagamit ng isang Nen user ang kanilang mga abilidad. Iba't iba ang kanilang anyo at mga kakayahan, pero may pagkakapareho ang kanilang mga katangian. Halimbawa dyan ang pagkakaroon nila ng kakayahang umintindi, makipag-usap at sumunod sa mga Nen users na nagmamay-ari sa kanila. Sa video na ito, nilista ko ang sampung pinakamaaasahan at pinakakakaibang Nen Beast ng istorya. Malalaman nyo kung ano mga hitsura nila, anong mga kakayahan ang tinataglay nila, at kung gaano kalaking tulong o benepisyo ng mga Nen Beast na ito sa kanilang mga Nen users. Tapusin nyo ang video hanggang dulo dahil siguradong bibilib kayo sa kapangyarihan ng mga Nen Beast ng Hunter x Hunter. Top ten. Blinky, Shizuku Murasaki. Si Blinky ay ang Nen Beast ng babaeng miyembro ng Phantom Troupe na si Shizuku. Ang nilalang na ito ay katulad ng isang buhay na vacuum cleaner. Meron itong mga mata na nakapatong sa katawan, meron itong mahabang hose na ginagamit ni Shizuku bilang hawakan, at meron itong roller na nagtataglay ng isang bibig na napupuno ng ngipin at may mahabang dila. Si Blinky ay merong kapangyarihang higupin ng kahit na anong bagay na maituturing nilang non-living thing at mga bagay na hindi gawa sa Nen. Hindi mahalaga kung gaano ito kalaki at kung gaano ito kadami, kayang-kaya ni Blinky na ipasok ito sa kanyang bibig at dalhin patungo sa isang lugar na hindi alam ni Shizuku kung saan. Si Blinky ay itinuturing ng Phantom Troupe bilang isang napakahalagang parte ng kanilang grupo sapagkat sa pamamagitan ng Nen Beast, nagagawa ni Shizuku na linisin ang mga ebidensya at pruwebang makikita sa crime scene kung saan isinasagawa ng spiders ang kanilang mga misyon. Kaya din ng Nen Beast na alisin ang lason na nasa loob ng katawan ng tao at maging ang dugong dumadaloy sa katawan ay kayang higupin ni Blinky mula sa sugat ng kanyang mga kalaban hanggang sa maubusan sila ng dugo at tuluyang mamatay. Isa itong kakaibang kapangyarihan na nababagay para sa isang halimaw na nabuhay gamit ang Nen. Top nine. Cookie, Biscuit Kruger. Sa pamamagitan ng Nen Ability ni Biscuit na tinatawag na Magical Esthetician, napapalabas niya ang isang Nen Beast na nagngangalang Cookie. Isa itong babaeng Nen Beast na mukhang normal na tao, may magandang mukha, may magandang pangangatawan at nakasuot ng uniforme ng mga masahista. Ang damit na ito ay nagrerepresenta sa pangunahing kakayahan at kapakinabangang meron si Cookie. Ito ang pagiging isang magaling na masahista. Gamit ang maabilidad niyang mga kamay at walang katulad na kaalaman sa pagmamasahe, nagagawa ni Cookie na tanggalin ang pagod sa katawan ng kanyang mga kliyente, mabawasan ang kanilang taba, mawala ang pananakit ng kalamnan at maalis ang sakit sa kanilang mga kasukasuan.
Si Cookie ay meron ding kakayahan na makapaglabas ng espesyal na lotion na kayang pagandahin at pakinisin ang balat ng kanyang mga pinagsisilbihan. At marami ding alam si Cookie na iba't ibang klase ng masahe kagaya ng roll massage, head massage at cartilage massage. Ang pinaka-espesyal sa mga ito ay ang piano massage, sapagkat sa masaheng ito, nagagawa ni Cookie na patulugin ang kanyang mga pinagsisilbihan sa loob ng tatlumpung minuto. Pero may katumbas na walong oras dahil sa sobra-sobrang ginhawa na dulot ng masahe ni Cookie. Ang pagkakaroon ng natatanging kakayahan ng masahistang Nen Beast na hindi makikita sa ibang Nen Ability ang tumulong kanila Gon at Killua na mapabilis ang kanilang pagsasanay. Kaya kung hindi dahil kay Cookie, maaaring mas mapatagal pa ang pagpapalakas ng ating mga bida at ang pag-aaral nila sa paggamit ng Nen. Top eight. Doctor Blight, Neferpitou. Ang Nen Beast na pagmamayari ng Royal Guard ay pinangalanan niyang Doctor Blight sapagkat umiikot ang kapangyarihan nito sa pagbibigay ng lunas at panggagamot na parang isang doktor. Si Doctor Blight ay isang higanting manika na mayroong malaking mukha, may mahabang kamay at mayroong compartment sa bandang dibdib. Ang mga daliri sa kamay at ang loob ng katawan ni Doctor Blight ay napupuno ng mga medical tools na nagagamit para makapagsagawa ng medical na operasyon at magsalba ng buhay ng mga pasyente ni P two. Kaya ni Doctor Blight na ayusin ang nawasak na lamang loob ng isang tao sa loob lamang ng isang oras. Kaya rin niyang ikabit ang napingas na braso ng isang chimera ant pabalik sa katawan na parang walang nangyari. At kaya ni Doctor Blight na buuhin ang mga nawasak na bangkay para pasunodin ito ayon sa kagustuhan ni P two. Sa tuwing ginagamit at inaasahan ang kakayahan ni Doctor Blight, napapaikli ni P two ang oras na ginugugol ng Nen Beast sa pagbibigay ng lunas sa kanilang mga pasyente. Makakatulong sa Royal Guard para makabalik agad sa laban. Bagay na hindi kayang gawin ni P two habang nakalabas si Doctor Blight sapagkat nakadugtong ito sa buntot ng Royal Guard at pinipigilan ng abilidad na magamit ni P two ang kabuuhan ng kanyang kakayahan. Ganun pa man, napakalaki ng iniambag ni Doctor Blight sa kabuuhan ng istorya, sapagkat kung hindi dahil sa kanya, hindi na makikita ni Gon ang katawan ng kanyang kaibigan na si Kite. Pangyayaring nagbigay ng kaunting pag-asa sa isipan ng bata at nagpanatag ng bahagya sa damdamin ng ating bida. Top seven. Animal Nen Beast, Hinrai Bigandafno. Ang mga Nen Beast na nalilikha ng underboss ng Shio family na si Hinrai ay mga nilalang na gumagamit ng anyo ng mga hayop. Nagagawa niya ito sa pamamagitan ng kanyang Nen Ability na tinatawag na Biohazard. Sa oras na hinawakan ni Hinrai ang kahit na anong bagay, nabibigyan niya ng buhay ang mga ito at napapagbago para maging hayop. Kaya niyang gawing ahas sa mga baril, kalapate ang mga posas, at tulya ang isang tracking device. Kahit naging mga Nen Beast na, napapanatili ni Hinrai ang gamit ng mga bagay na ito pero kumikilos sila katulad ng kung paano gumagalaw ang mga hayop na kanilang ginaya.
Halimbawa ang video camera ni Hinrai na binuhay niya para maging pusa, nananatili pa rin nagre-record ng mga kaganapan ng video camera kahit may anyo na ito at kumikilos na bilang pusa. Isipin nyo na lamang kung maisipan ni Hinrai na buhayin ang mga nakamamatay na bomba at gawin ito mga Nen Beast na may wangis ng daga o insekto. Siguradong mapapaslang agad ni Hinrai ang kanyang mga kalaban bago pa malaman ng mga ito ang panganib na nagtatago sa mga hayop niyang Nen Beast. Top six. Lovely Ghostwriter, Neon Estrad. Ang isa sa mga unang Nen Beast na naipakilala sa istorya ay ang Lovely Ghostwriter. Ang nilalang na lumalabas sa tuwing ginagamit ni Neon ang kanyang espesyal na abilidad na may pangalan ding Lovely Ghostwriter. Nanakaw ni Chrollo ang abilidad na ito mula sa dalaga, kaya ang leader ng Phantom Troupe ang huling ipinakitang nagmay-ari sa Nen Beast. Ang Lovely Ghostwriter na ito ay merong bilugang katawan, dalawang pakpak, nakapikit na mata at malaking bibig. Sa tuwing ginagamit ang abilidad, lumalabas ang Lovely Ghostwriter sa ibabaw ng kamay nila Neon o Chrollo, na para bang ginagabayan sila ng Nen Beast na pagsusulat. Ang Lovely Ghostwriter ay merong kapangyarihang manipulahin ang nagmamay-ari sa kanya upang tulungan itong makalikha ng mga pahayag o tula na naglalahad ng kapalaran ng isang tao. Magagawa ito ng Lovely Ghostwriter sa oras na tumanggap sila Neon ng isang papel na naglalaman ng pangalan, kaarawan at blood type ng gustong magpahula. Ang mga kapalarang nasusulat ng Lovely Ghostwriter ay nahahati sa apat o limang berso na kumakatawan sa susunod na apat o limang linggo. Gamit ang mga tulang ito, magagawa ng mga taong nagpahula sa Lovely Ghostwriter na makaiwas sa mga masamang pangyayari at sa mga hindi kaaya-ayang kapalaran. Ito ang abilidad na nagbigay ng payo sa Tendons na ilipat ang mga auction items para hindi ito manakaw. Ito rin ang kapangyarihang nagbigay ng babala sa mga miyembro ng mafia na manatili sa loob ng cemetery building para masigurado ang kanilang kaligtasan. At ang Lovely Ghostwriter din ang nagbigay ng hula sa Phantom Troupe para maiwasan ang pangangalahati ng kanilang grupo. Top five. Stealth Dolphin. Si Kurapika ay nagtataglay ng abilidad na nagagamit niya sa tulong ng kanyang mga kadena. Pero maliban dito, nabiyayaan din ng hunter ng isang Nen Beast na konektado sa kanyang steel chain. Ang nilalang na ito ay tinatawag bilang Stealth Dolphin. Katulad ng pangalan, ang Nen Beast ni Kurapika ay may anyo ng isang dolphin na merong hiringgilya sa mga palikpik. Sa oras na inasahan ni Kurapika ang steel chain para nakawin ang abilidad ng kanyang mga kalaban, pwede niyang gamitin ang kanyang mga pulang mata at pumasok sa estado ng Emperor Time kung saan kanyang mapapalabas ang Stealth Dolphin. Ang Nen Beast na ito ay may kapangyarihang i-equip ang mga Nen abilities na ninakaw ng Steel Chain at i-analyze ito para ipaalam kay Kurapika ang pangalan, gamit at ang mga kondisyong nakapaloob sa inagaw nilang kakayahan. Sa tulong pa ng Stealth Dolphin, magagamit ni Kurapika ang ninakaw niyang Nen ability ng isang beses. Mapapahiram niya ang abilidad sa kahit na sino at matatanggal ni Kurapika ang kakayahan ng kanyang mga kalaban sa paggamit ng Nen hanggang naka-equip sa Stealth Dolphin ng kanilang mga Nen abilities.
Nakakapagsalita na parang normal ang Stealth Dolphin, pero ang tanging nakakarinig at nakakakita lamang sa kanya ay si Kurapika at ang taong pinahiram niya ng ninakaw na kakayahan. Ang Stealth Dolphin ang tumulong kay Uito na magamit ng tama ang Little Eye ni Sigurd. Ito din ang Nen Beast na paulit-ulit na gumising sa kakayahan ng ibang mga gwardiya ng prinsipe sa paggamit ng Nen. At ang Stealth Dolphin ang nagbigay kay Kurapika ng lahat ng impormasyon ng mga Nen abilities na ninakaw niya mula sa kanilang mga kalaban. Kaya, napakalaking tulong ng Nen Beast na ito sa kasalukuyang misyon ni Kurapika. Top four. fourteen Devils, Razor. Ang fourteen Devils ay ang grupo ng mga Nen Beast na pagmamayari ng Greed Island Game Master na si Razor. Noong ipinakita ang fourteen Devils sa istorya, nilabas muna ni Razor ang walong Nen Beast na kabilang sa grupo. Pare-pareho itong nakasuot ng uniforme na bumabalot sa kanilang buong katawan. Pawang natatakpan din ang kanilang mga ulo o mukha, at lahat sila ay may mga numero sa katawan mula zero hanggang seven. Ang tanging pagkakaiba lamang ay ang kanilang lapad at taas, pati na rin ang kulay ng kasuotan ng Devil number zero na tumatayo bilang referee. Ang bawat Devils na ito ay maaaring magsama upang maging isa ang kanilang katawan. Magreresulta sa mas malaki at mas malakas na Nen Beast. Ginagamit ni Razor ang kanyang mga Devils sa larong dodgeball na kailangan tapusin ng mga players sa Greed Island. Sa larong ito, ipinakita ng mga Nen Beast ang kanilang kakayahan at talino. Nagawa ng mga Devils na pagpasapasahan ng sobrang bilis ang bola ng dodgeball kaya maging ang hunter na si Chesgara ay hindi masundan ang direksyon nito. Nagawa din ng mga Devils na tanggalan ng malay si Goreinu matapos nilang tamaan ito ng bola sa pagmumukha. At nagawa ng mga Devils na mapinsala si Hisoka noong sinalo nito ang bolang ibinato sa kanilang koponan. Isipin nyo na lamang kung anong mangyayari kapag binalutan ni Razor ng napakaraming Nen ang mga bola na kanilang ibinabato. Siguradong sasabog ang ulo ng kung sino mang matatamaan ng mga tira ng fourteen Devils. Top three. Smoke Troopers, Morel McCartney. Si Morel ay merong Nen ability na tinatawag na Deep Purple. Gamit ang kakayahang ito at ng kanyang malaking pipa, nakakapaglabas siya ng makapal na usok na namamanipula niya para magkaroon ng iba't ibang anyo. Kabilang sa mga ito ay ang kanyang mga Smoke Troopers o ang mga Nen Beast na gawa sa usok na nakakatulong ni Morel sa pakikipaglaban sa kanyang mga katunggali. Ang mga nilalang na ito ay napapalabas ng hunter matapos niyang lumikha ng core na gawa sa Nen. At pagkatapos ay babalutan niya ito ng usok sunod sa anyong gusto niya para sa kanyang mga Smoke Troopers. Ang core na inilalagay ni Morel sa mga Nen Beast ay naglalaman din ng mga utos na sinusunod ng mga nilalang. Kaya napakamaaasahan ng mga Smoke Troopers sa pag-atake, pagdepensa at maging sa mga taktikal na pagkilos. Higit pa dito, ang mga Smoke Troopers din ni Morel ay maaaring magbago ng anyo o mangopya ng wangis ng kahit na sino.
Nakakapagsalita din sila ng maayos at nagagaya ang pagkilos ng mga tao. Kakayahang nakakatulong para linlangin o lokohin ang mga kalaban ni Morel. Sa sobrang galing ng mga Nen Beast ng Hunter, nagawa niyang mahuli ang napakabilis na Chimera Ant na si Chitu, maisahan ng Royal Guard na si Yuppie at nagtagumpay din ang Smoke Troopers sa pagtalo sa mga Nen Puppets ni Pitu. Dahilan para aminin ng Royal Guard na mas superior ang mga sundalong gawa sa usok ni Morel. Top two. Guardian Spirit Beast of the Ninth Prince, Hulkenberg Huiguru. Ang lahat ng prinsipe ng Kakin ay nagtataglay ng mga Nen Beast na tinatawag na Guardian Spirit Beast. Kabilang sa mga prinsipeng ito si Hulkenberg na nagkaroon ng Nen Beast na napupuno ng balahibo sa katawan, may dalawang sungay sa ulo at iisang mata. Ang halimaw na ito ay palaging makikita na nakadapo sa balikat at palaging nakabantay sa kaligtasan ni Hulkenberg. Para maprotektahan ang kanyang prinsipe, gumagamit ang Guardian Spirit Beast ng isang kakayahang nagbibigay ng marka ng balahibo ng ibon sa kaliwang palad ng mga gwardyang tapat kay Hulkenberg. Ang lahat ng taong nakatanggap ng marka ay magkakaroon ng kakayahang makagamit ng Nen at hindi pangkaraniwang dami ng aura. Sa tuwing nagtitipon-tipon sila at pinapalibutan nila si Hulkenberg, lalong lumalaki ang tinataglay nilang oras sa katawan. At kapag lahat ng mga taong pinili ng Nen Beast ni Hulkenberg ay merong iisang layunin, nakakalikha sila at ang Guardian Spirit Beast ng walang kapantay na puwersang humihigit sa kahit na anong Nen abilities na meron ng istorya. Bukod pa dito, ang Nen Beast din ng ikasiyam na prinsipe ay kinakikitaan ng kakayahang magtanggal ng malay ng maraming tao, magbura ng alaala ng kahit na sino, at magkaloob ng kapangyarihan kay Hulkenberg. Isang Nen ability na hindi kayang pigilan ng kahit na anong abilidad sa kwento. Top one. The Cat Who Lived a Million Times, Camila Huiguru. Ang nakakuha ng ikaunang pwesto at ang pinaka nakakabilib na Nen Beast sa kwento ay ang dambuhalang pusa na lumalabas sa Nen Ability ni Camila na tinatawag na Cat's Name. Ang Nen Beast na ito ay may anyo ng isang malaking itim na pusa. Meron itong dalawang malaking kamay, bell na nakasabit sa liig at kakaibang buntot. Wala itong sariling pangalan, hindi kagaya ng ibang Nen Beast sa ating listahan. Subalit, tinawag ng kwento ang pusa bilang The Cat Who Lived a Million Times sapagkat konektado ang bansag na ito sa pambihirang kakayahan ng Nen Beast. Sa tuwing napapaslang o napapatay ng kanyang mga kalaban ang ikalawang prinsesa ng Kakin, lumalabas ang dambuhalang pusa ng Cat's Name sa likuran ng mamamaslang. At pagkatapos, ay huhulihin nito ang kalaban para pisilin at kuhain ang kanilang life energy. Ang katawan ng mamamaslang ay maglalaho, samantalang ang kanyang life's energy ay mapupunta sa dulo ng buntot ng dambuhalang pusa.
Kaya magkukulay puti ito at magliliwanag. Ang life energy na ito ay magiging isang likido na papatak mula sa dulo ng buntot ng Nen Beast at ilalagay sa bibig ni Camila para pagalingin ang mga pinsalang nakuha ng babae at buhayin ito mula sa kanyang kamatayan. Ang maganda pa dito, ang cat's name ay pinapagana ng Nen After Death o ang Nen na lalong lumalakas matapos ang kamatayan. Kaya nagagawa ni Camila na patayin ang taong pumaslang sa kanya kahit mas malakas ito sa babae o mas bihasa sa paggamit ng Nen. Sa madaling salita, dahil sa dambuhalang pusa ng cat's name, si Camila ay imposibleng basta-basta paslangin sapagkat mabubuhay lamang siya ng paulit-ulit kapalit ng buhay ng taong pumaslang sa kanya. Ang sampung Nen Beast na napasok sa ating listahan ay hindi lamang nagtataglay ng iba't ibang anyo. Meron din silang iba't ibang kakayahan na tumutulong sa mga Nen users na nagmamay-ari sa kanila. Kadalasan, ang mga Nen Beast pang ito ang nagsasalba sa buhay ng kanilang mga amo, kaya napakalaking bentahe ang pagkakaroon ng isang Nen Beast na palagi mong kasama kahit saan. Sa mga bagong kabanata ng istorya, lalong-lalo na sa Succession Contest Arc, madami pang bagong Nen Beast ang ating makikilala. Kaya maaaring magkaroon ng part two ang video na ito, kung saan atin muling tatalakayin ang kapangyarihan ng mga Nen Beast ng Hunter x Hunter. Shoutout muna kanila, John Ryden Pagaduan, Carl Napoles, Bads Mabanglo, pati na rin kanila Ann Opalia, Renzi Daquiado, Jomar Escobedo. Ito po ang aking top ten Nen Beast sa Hunter x Hunter. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung may mga katanungan pa kayo o gustong idagdag, ay huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. Ako po si J E, hanggang sa muli!